Sa campaign rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Cavite nitong Biyernes, Marso twenty-one, ipinagmalaki ni re-election ni Senator Bong Revilla na higit dalawang libong panukalang batas ang kanyang inihain bilang senador simula noong two thousand four. At sa mga ito, higit tatlong daan na naging batas at pinapakinabangan ng milyong-milyong Pilipino.
Dahil sa aking thirty years na panunungkulan at saka bilang senador ninyo, ang inyong senador na si Bong Revilla nakapaghain na mahigit dalawang libong panukalang batas at three hundred forty-three na batas na ngayon.
Kabilang na Expanded Centenarians Act na nagbibigay ng ten thousand pesos cash gift sa mga Pilipino na tutungtong sa edad eighty, eighty-five, ninety at ninety-five. Ang mga aabot naman ng kanilang sentenaryo o ikaisandaang kaarawan ay mabibiyayaan ng one hundred thousand pesos.
Kasama dyan ang Expanded Centenarian Law para sa ating mga lola at lolo na umabot ng eighty, eighty-five, ninety, ninety-five na tatanggap ng tigte ten thousand pesos. Palakpakan natin ang ating mga lola at lolo.
Isinulong din niya bilang namumuno sa Senate Civil Service Committee ang pagdoble ng chalk allowance ng public school teachers.
Yung mga teachers natin, yung chalk allowance, dati five thousand, ngayon tatanggap na yung mga teachers ng ten thousand pesos.
Si Revilla rin ang nagsulong ng panukalang nagbabawal sa mga paaralan na magpatupad ng no permit no exam policy at ngayon ito na ang Republic Act one one nine eight four.
Yung mga kabataan natin, yung mga estudyante na dati kapag ka hindi fully paid ang tuition fee, hindi pinagte-take ng exam. Ngayon, bawal na yan. Dapat pangalagaan ang mga estudyante, ang mga kabataan.
Ngayon taon ang ikatatlumpung taon mula nang pumasok sa serbisyo publiko si Revilla at pangako niya kung muling mapipili ng taong bayan, ang isusunod niyang ipaglalaban ay ang kapakanan ng mga uring manggagawa, overseas Filipino workers at ang mga Pilipino na nasa laylayan ng lipunan.
Kaya ngayon mga kababayan, umasa kayo na marami pa tayong gagawin sa ating bansa. Ipaglalaban natin ang mga manggagawang Pilipino, ang mga O F W, yung mga mahihirap natin mga kabayan, kababayan.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.